Hello, baby kalapati. Malalaki na sila. Ayan o. Ilang araw din ako hindi nakapunta dito. Dami-dami na yung mga balahibo nila. Hi! Hello! Ito. Hello, hello! Iba't ibang klase ito. Yun puti, ito parang gray. Dami na siyang balahibo, oh. Pero yung sa ano, loob wala pa. Hanap tayo baka may bagong pisang kalapati. Yan pa. Ito yung mga kalapati, mga baby kalapati na malalaki na. Ito malaki na siya, oh. Ay, ayaw niya. <laughs> Balik natin. Kulang pa siya ng balahibo. Ito maliit. Ayan, dyan ka. May itlog na naman bago. Ah, ito. Hello. Hi. Pirin. Hi. Hindi siya malikot. Yung malalaki, ayaw na magpahawak. Oh, dyan ka muna. Ayaw niya bumitaw. Ayun pa yung isa. Ito pa, dalawa. Ayaw niya magpahawak rin. Yung isa gustong magpahawak. Ito iba din yung kulay nito, brown. <laughs> Ayan yung lumabas. Hoy, ito, meron siyang bago, oh. May bago na namang baby. Malalaki na yung iba, may bago na namang baby. May itlog na naman. Dadami talaga to sila. Ayaw niya. Ayan pa. Hello, hello! Yuhu! Pag ganito pa kaliit, magpapahawak pa. Pag malaki-laki na, hindi na magpapahawak. Ayan, sige, lumilipad sila.
Dito tayo sa gilid para makita natin lahat. Ayun, oh, yung may mga puti, pure na puti. Thank you for watching.